At may nalaman ako, natuklasan ako mga kaponsi, yung itlog pala, dapat kung saan siya nakapatong yung tray, doon mo lang siya uh, lagi, kumbaga doon mo lang siya i-stay, huwag mo gagalaw-galawin.
Pawis ang binuhos sa umaga pa.
Kamusta mga kaponsi? Yan, welcome po sa aming tindahan. At ngayon mga kaponsi, napakalakas ng ulan, ayan, di tumitigil mga kaponsi. Kaya kung nasan man kayo mga kaponsi, keep safe. At ito nga mga kaponsi, bumili tayo ng itlog para may stock tayo dito sa tindahan. Yan, bumili tayo sa sa mga nag-wholesale ng itlog, syempre. Yan, lalagay natin dito mga kaponsi. Dahan-dahanin lang natin to. Ayan mga kaponsi, pinalagay ko sa sesto na lalagyanan. Pwede yan mga kaponsi kung wala kayong tray. Iyon, no. Yan, dahan-dahan lang mga kaponsi para hindi mabasag. At may nalaman ako, natuklasan ako mga kaponsi, yung itlog pala, dapat kung saan siya nakapatong yung tray, doon mo lang siya ah, lagi, kumbaga doon mo lang siya i-stay, huwag mo gagalaw-galawin. Kasi sabi nung pinagbilang ko, kapag ginalaw mo daw mga kaponsi, at yung kulay dilaw niya sa loob ay naalog at kumbaga nawala sa pwesto, doon na daw magsisimulang masira ang itlog. Kaya kung palipat-lipat ng pwesto, prone kayo sa ganun. So yon mga kaponsi, para tumagal ang itlog nyo ng mga two weeks. two weeks daw to mga kaponsi, yan. Para sa mga nagtitindahan at magtitinda ng itlog, dapat fresh ang kukunin yung itlog at for sure two weeks siya bago masira. Ayan. Ayan mga kaponsi. So yun mga kaponsi, tapusin ko lang to at medyo alanganin, baka mabasag. Ayan, wait lang mga kaponsi, pupunuin natin to. Thank you, thank you. So yun mga kaponsi, natapos ko rin at na-check naman natin ng itlog, walang basag. Tutubo naman tayo dito. Kung ito ay nabili ko ng two ten, isang dosena, medium. So pwede natin siyang ibenta ng, kasi thirty ano to eh, thirty pieces. So pwede natin siyang ibenta ng sampu isa. So meron tayong tubo na ten ten ninety pesos, di ba mga kaponsi? So yun mga kaponsi, pwede din naman nine lang din, depende kay misis. Anyway mga kaponsi, sa mga bago lang, ito po palang tindahan namin ay minamanage namin ng aming, ay ng aking asawa. <laughs> Ayan, nabubulol ba? Minamanage namin itong dalawa, kami lang po ang nagpapalitan dito. Pag wala po akong pasok, ako po on duty. At laging duty ang asawa ko. So yun mga kaponsi, shoutout sa mga mag-asawang nagtutulungan na sa, sa pagtitindahan at nakaisip na magtindahan yan. Okay naman po magtindahan, dagdag income. Medyo mahirap lang na masarap yun. So yun, no, may mga naliligo dito mga kaponsi. Ayan, no.
Maulan kasi ngayon mga kaponsi. Meron pa pala ako ditong ilalagay. Nawalan na kasi ng Knorr. Yan, di ko pa natatapos eh. Meron na naman ako ditong nailagay. Yan. Pero meron pa tayong natitira. Ilalagay din natin yan dito. Takpan muna natin yung itlog para safety. At least may stock na po tayo ng itlog dito sa tindahan. Yon, samahan nyo po ako dito sa tindahan mga kaponsi. Yan. At magtinda po tayo. Yon. Baliktad. So pag ganito po pala. Yon mga kaponsi, safety. Di ba? Pag may bumili, bigay agad. So anyway mga kaponsi ito, yan, ilalagay ko lang ulit, ulit dito sa lalagyanan. Okay? Wait lang mga kaponsi ha, gugupitin ko lang to. So yun mga kaponsi, nagtitinda tayo. Napakalakas ng hangin at ulan. Ayan. Hindi talaga maiiwasan. Yung mga bata, nag-i-enjoy. Ayan oh. Yun. Sana sa ibang lugar, hindi naman ganun kabaha. Yan, swerte pa rin po natin pag hindi ba ang lugar natin. Tsaka mag-pray po tayo para sa kanila na safe po sila. Grabe, lakas ng ulan, tsaka hangin. So yun mga kaponsi, ayan, nailagay ko na lahat. Ayan, at meron pa tayong libreng dalawang kape na kopi, Kopiko Blanca, ayan. May safety pa natin dito, additional earnings din yan mga kaponsi. Dito ko natatapusin yung vlog ko at kung nasaan man kayo ngayon, ayan, keep safe. Tsaka mga nagdadrive ngayon, mag-ingat, mag-ingat.
Tulog ko'y laging hating gabi.
Yan, kita-kits tayo sa next vlog.
Simot ang oras, hindi na ako nagtabi.
Like, comment, and subscribe. Peace!